Sa gitna ng malalalim na gubat ng Pilipinas, sa ilalim ng nagniningning na buwan, may isang nilalang na tahimik na nagmamasid. Siya ang kapre, isang dambuhalang sinasabing naninirahan sa malalaking puno tulad ng balete, narra o mangga. Huwag kang matakot, hindi siya laging masama. Kadalasan, inilalarawan siya bilang isang malaking nilalang na may maitim na balat at mahabang buhok, na laging may hawak na malaking tabako na hindi nauubusan ng usok. Sinasabi ng matatanda na ang kapre ay mahilig lamang magmasid sa mga tao mula sa kanyang tahanan sa itaas ng puno. Minsan, para mapansin, nagpaparamdam siya sa pamamagitan ng kakaibang amoy ng tabako o kaluskos ng mga dahon kahit walang hangin. Isa siyang misteryosong tagabantay ng kalikasan. Kaya sa susunod na makalanghap ka ng usok ng tabako sa gitna ng kawalan, baka hindi ka nag-iisa. Baka may isang kapre na nakangiting nagbabantay sa iyo mula sa itaas. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kwento.